Lolo!
Ikukuwento ko mga po.
Bapar Festival!
Ngunit Kapitan, bakit ang inyong mga timonel ay gumagawa sa dakong iyon?
Sapagkat napakababaw po doon, Ginang.
Kunting tuling ng makina. Aba, kunting tuling ng makina. Bakit hindi buong tulin?
Pagkat tayo'y malalagos sa palayang iyan, Ginang.
Maghukay ng bagong kanal sa Maynila. Magbukas ng ilog at tabunan ng ilog Pasig.
Isang panukalang, Yankee.
Panukalang ito ay napakaraming kwalta ang magugugol at marahil ay mapipilitan tayong sumira ng mga kabayanan.
Pwes sumira at gamitin ang bilanggo sa paggawa. At kung hindi naman sasapat ang mga bilanggo sa paggawa, gamitin ang taong bayan sa sapilitang paggawain.
Ngunit Ginoong Simon,
Huwag ninyong lituin ang inyong sarili, Don Custodio. Sa ganyang paraan lamang na isakatuparan ang malaking gawain sa munting gugol.
Ngunit Ginoong Simon, ang ganyang paraan ay magbubunga ng kaguluhan.
Kaguluhan? Nag-alsa na ba kahit minsan ang bayang Ehipto? Ang akala ko'y nakakaunawa kayo ng kasaysayan.
Siya ay walang utang na loob. Talakayin ba naman ito sa bapor tabo? Ngunit ang inyong mga kaharap ay hindi Ehipto ni Hudyo. Pilitin lahat ng mga bahay na magkakatabi at mag-alaga ng pato at mga iba pang hayop.
Ngunit Don Custodio, kung lahat ng bahay ay mag-aalaga ng mga pato, dadami ang balot.
Nakakatiyak akong di matutupad ang akademya sa wikang Kastila.
Maisasagawa at hinihintay na lamang namin ang pahintulot, kung hindi ngayon ay bukas. Si Paring Irene ang nangako sapagkat niregaluhan namin siya ng dalawang kabayong kastanyo.
Sasalungatin ni Padre Sibyla yan.
Bayaan ninyong salungatin niya iyan, kaya siya naririto sa bapor sapagkat siya ay makipagkikita sa general na nasa Los Baños.
Makakakuha kayo ng pahintulot ngunit saan kayo kukuha ng salapi?
Mayroon na po kami. Aambag ng sikaapat ang bawat estudyante at kalahati sa Pilipino, maging ang mga Kastila.
At ang bahay.
Si Makaraig, ang mayamang si Makaraig ang nag-alok ng isa sa kanyang mga bahay.
Kung sa bagay hindi masama ang panukalang iyan, ngunit makikita nila tayong lumalakad ng paurong.
Si Isagani nga po pala, Ginoong Simon, ngunit siya'y hindi ko kababayan.
Kamusta ang lalawigan? Tila yata hindi nakakabili ng mga alahas ang mga tao roon dahil sa karalitaan.
Hindi kami bumibili sapagkat ito'y hindi namin kailangan.
Wala akong masamang hangarin. Samahan niyo na lang ako uminom ng serbesa.
Ngunit, Ginoo, hindi kami umiinom ng serbesa.
Ngunit, Ginoo, hindi kami umiinom ng serbesa.
Ayon kay Padre Camorra, ang pag-inom ng maraming tubig ay sanhi ng kawalan ng mga sigla ng mga tao.
Yes, sabihin niyo na lang kay Padre Camorra na uminom siya ng alak. Bakit mapusok ka ngayon, Isagani?
Ewan ko ba, parang natatakot ako sa taong iyan.
Mo ba siya kilala, Isagani? Siya ang tagapagpayo ng Kapitang General. Iyon ang sinasabi ng mga pakitang tao.
Saan ba kayo galing? Hindi nyo na nakita ang bahaging napakainam sa paglalakbay.
Marami na akong nakitang magagandang tanawin at ilog. Ang nais ko ay isang alamat.
Sa mga alamat na nariyan na malapad na bato na tinitirahan ng mga espiritu.
Isang alamat ni Doña Jeronima. Isang babaeng nasawi sa pag-ibig.
Napakaganda ang alamat na iyan.
Ano sa palagay ninyo, Padre Salvi? Inilagay na lang sana siya sa isang beateryo, sa Santa Clara.
Walang kabuluhan ang iyong mga sinasabi.
Ang lawak naman ng lupang ito, aangkinin ko na lang.
Noon po ba, sayang naman kung ibabalik namin ito.
Ganito na lang po, Ginoo. Magbayad ka na lamang ng 2 o 3 kongta.
Papayag ako, mga Ginoo. Ito, paunang bayad ko.
Mabuhay si Kabesang Tales!
Mabuhay!
Mabuhay si Kabesang Tales!
Mabuhay!
Mabuhay si Kabesang Tales!
Anak, sa isang taon, ikaw ay mag-aaral sa Maynila katulad ng mga dalaga sa kabayanan.
Malapit nang matupad ang mga pangarap ko, Itay.
Oo, nararapat lang sa iyo yun.
Anak, ano ang problema?
Ama, balang araw, tayo ay uwi sa ating lupa. Matagal na akong naglilingkod sa hari. Ngayon, gusto ko na ng katarungan. Bakit anak? Anong nangyari?
Dinakip si Tano, Ama. Pabalikin niyo siya.
Magbabayad ako sa mga abogado. Matalo o manalo sa usapin, di ko na kailangan ng anak.
Gagawin mo sa gulok na iyan kung may baril ang mga tulisan?
Babantayan ko ang aking mga pananim sapagkat ang bawat tubo roon ay isang buto ng aking asawa.
Senyora, bilhin niyo na po ang aking mga alahas upang pagtubos sa aking ama na kinuha ng mga tulisan.
Pasensya na, ngunit hindi ko yan mabibili. Pero may alam ako pwede mong pagtrabahuhan.
Aba, saan po ba iyan?
Sa kaibigan ko, naghahanap siya ng katulong. Tara, sumama ka sa akin.
Senyora, tanggapin niyo na po ang aking hiling. Hayaan niyo akong magtrabaho upang matubos ang aking ama.
Tinatanggap ko na. Basta't pagtrabahuan mo hanggang sa mabayaran mo lahat ng utang mo.
Noong panahon ng mga santo, nakakatiyak kung wala pang mga gwardiya sibil noon. Wala. Wala ngang gwardiya sibil noon. Alam po ba ninyo kung nakawala na ang kanang paa?
Kaninong paa?
Ang hari po.
Sino ang hari natin?
Ang hari ng mga Indio.